tayo sa elementary school at mag-delivery po tayo ng malamig sa mga kabataan. Let's go! Kapalihan po natin. Pinapabilan kayo ato yung ano, yung baso. Ha? Lahat na ito, pag-75 ito. Ah, oh, 75? Sa so, lima. Sa lima? Oo. Oh. Ang nagansandaan? Ang perasyon? Ang ang piraso, di limang daan. Eh, walang isang daan. Walang isang daan. Sige, 20. Ang piraso. Ay, palamig kayo, palamig. 20 piraso. Ang palamig, palamig. Ang daan. Alagang 100 pesos so, Ayan po, ayan Libre yan, libre yan Libre yan ha Bilangin mo alab, Pumila ka na, libre daw oh, Ayan, ayan, ayan Ayan, ayan, ayan

Ah, selamat. Oh. Ingat.